What's up mga ka-cooking, Good morning po. Maganda maganda tanghali po sa ating lahat. Mga nanonood at maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta sa mga ating followers. patuloy na suwa subscribe sa ating channel. Ako po si Jasper TV. Nagtuturo po ng iba't ibang kalaman na munting kalaman, tutorial about sa napakarami po nating kailangang matututunan. At marami pa po, po kayong matutunan about sa ating mga ginagawa sa pang-araw-araw na pamumuhay. Okay. Uh, ito po, tuturuan ko po kayo ngayon. Uh, okay. mo, bagamat umuulan po ngayon, tagulan na po rito sa aklan. Umuulan po sa ating barangay. Umuulan po rito ay uh, magluluto po tayo ng patok sa ating panahon. Uh, tuturo ko po sa inyo kung paano magluto. Na uh, mga simpleng tutorial lang po ang ating luto. Mga basic na basic lang po kahit po wala kayong alam ay magkakaroon po kayo ng kaunting kaalaman let's find out guys ayun po guys ang ating luluto inuumpisa na po ni mama na iiho ko na po ang talong yan po ang kanyang gagawin ah, babalatan lang po ang kanyang talong babalatan lang po pagkabalat po ng talong ay ang gagawin po natin sa talong ay ipisay po natin to siyempre tatanggal po yung balat para hindi mapait ngayon po ay bababat po natin sa side Let's find out, guys. Ito po, si Mama. Shout out po kay Mama ang nag po ng kanyang kwan. Atin niya nga po, ah, maulam po sa panahon po rito ngayon. Ibabagay po natin ang ating ulam sa panahon. Okay mga kakukoy, ngayon po, natimpla na po natin ang tort ng tortang talong na binalata po ng aking mahal na mahal na asawa. Ayan. Itlog na rin po siya. At atin na pong ready na po natin siya iluto. Napakasimple lang po ng ating lutuin. At ayan nga po, igigisa rin po natin ang sardinas, 5-5-5-2 na, ay 5-5-5 sardinas po. At lagay po natin ang repolyo, okay na po siya. Ayan lang, ganun lang po ang ating gagawin. Siguro lang po, alam nyo na po ang tama pagluluto po ng tuyo. Ayan, ganyan lang na po, napaka-simple, basic. Babagay lang po natin sa malamig na panahon. What's up mga kakuking? Ayan po, babagay po natin sa panahon ng ating ulam. Ayan, maulang po rito, kung hindi po nakikita. Ang iula po natin ay eh, kung wala po kayong pera ay eh, siyempre mga na lang po kayo. Hindi, joke lang po pala. Ah, napakamura po ng ating ulam, eh, sardinas po at ripolyo siyempre. Ah, kung ano po meron kayo dyan, yun lang po ay luto nyo ngayon. Magigisa po natin to at magayak lang po kayo ng, ng ano, bawang sibuyas. Ito po ang inyong gagayak. At nga po guys, nag-add na rin po tayo ng tuyo. ito uh, po yung dinilat po namin siya. Totally hindi siya templado ng tuyo na maalat. Asariwa po siya. Binilad na po namin eh pwede, pwede na po natin na luto. Itlog at siyempre ng talong. At babagay po natin ang ating ulam sa panahon po ngayon dito sa akala natin ay mag maulan. Ayan po ang aking asawa na nag-aayos po ng luluto. Let's find out! At guys, pupunta po tayo sa ating ginawang tambayan. Kaya tatapos na po natin at hindi ko na po kasi na ang ating ginawa. Ito naman po guys ang aming manok. Ayan, pakalaki po lang aming manok. Ayan, laki po ng manok niya. At tawag po dyan ay bornok. Hindi, hindi po siya pansabong. Ayan, yan po ang aming, kumbaga sa ano, yan ang lalaki po namin na manok pangkatsaw bornok po yan napakalaki nakakulong po yung iba naming manok yan nakikita nyo may kulungan ayan po at yung iba po mga sisiw pa yan sisiw pinaparami po namin siya yung papay iba yung may mga, mga malalaki ang magpapakain naman po dyan yung si tatay yan pinatay na po kasi namin yung isa at ayan, starter din po ang pinakakain namin dyan. Parang baboy din po yan. Ito po yung bago po po namin. Ayan. Bagong pisalan po yan. Makainahin namin. Pinararami po kasi namin. Dito lang nga po tayo guys sa ating gagawing uh, taniman. Ayan. Ito po ang aming tataniman. Kaya po nilis po namin. At andito nga po kasi may mangga. Dito po ako gumawa ng tambayan. Ayan. Hindi ko na po kasi na i-video kanina. Kasi walang magbibideo. Ayan. Ayan po ang aming ginawang tambayan. Pero sa umaga hanggang tanghali po, malamig po rito. Kaya pag ahapon ng ganyan, medyo andyan na po yung sikat ng araw. Ayan. Ito po ang aming kulungan ng babay sa may kabila na yan. Yan, na po yung aming tataniman. Comment na lang po kayo kung ano po ang gusto natin itanim dyan at itatanim po natin sa mga magko kung ano po ang mas magandang itanim natin dyan. Comment bilaw lang po sa baba para malaman po natin kung ano gusto natin itanim. Tatanim po natin ang magko-comment. Tatanim po natin ang gustong kung ano gusto itanim dyan. Tatanim natin. Yan po ang ating tataniman. Sa kabila. At ito po ang aming mangga. May bunga na sa wakas. Medyo mura pa lang po siya. At kailangan po kasi sa mangga pinakukusukan. Ito po ang bunga po ng aming mangga. Ito po sa taas. Bila. What's up mga kaparming? At dito po tayo sa ating kulungan. Malalaki na po ang ating mga biik. Ayan. Parang kailan lang po. Ayan nakikita niyo po ang baboy na po siya 2 uh, months po po may bebenta lang po natin siya uh, umulan nga po pala guys dito ngayon uh, at atin pong lalagyan po siya ng cover para hindi po mabasa ng ulan ang ating mga baboy para hindi po sila ginawin at uh, kung kayo na po ay magpapakain ay tamang pakain lang po sa uh, ating baboy katulad po ng no, unang upload yun lang po ang tapakain continuous lang po guys and tatapos lang din po natin maglinis at pinaligoan lang rin po natin sila at uh, tansihin nyo po sa ilit panahon ay paliguan nyo po sila o umaga hapon kailan po kayo libre kasi po walang araw na pinipili yung baboy na maligo kung talagang naiinip po ang panahon kailan po natin sila paliguan para hindi po sila ma -histrock. kasi pa para tao rin po yan sila hindi po maligo para hindi mag-iintang kanilang katawa kasi, kasi yung grower po natin pinakakain medyo ma po siya katawan stage 2 na po kasi ang ating pinakakain na grower kaya pa-iintang po pala kataw nila at kailangan na po natin magpaliguan tulad so, nga po na sinabi ko sa unang upload natin na pwede kayo tutorial ay hindi pagka nakuha niyo na po ang baboy na biik pa lang, one month po bago natin paliguan o one month bago magpalit po ng pagkain. Free starter pa lang po ang ating kakain diyan pagka yung yung medyo biik pa lang na dumating po sa atin. Free starter pa lang po siya para po hindi po siya magtay kasi pagka na-order po siya magtatay po siya sa pagkain din kailangan limitado ang pagkain niya tamang sukat kasi bago-bago pa lang po silang sasanay kumain kaya kumbaga baga hindi pa po nila kain tunawin yung matitigas na pagkain hello po guys at i-update ko po ulit kayo sa susunod na episode na Dilin tutorial sa susunod at marami pa po kayo matutong hayan kasi po marami po tayong ginagawa. At patuloy po ang nagpapasalamat po sa inyo sa maraming ating subscriber na sumusuporta. At sana po lumagawa ang ating page. At God bless po sa ating lahat. See you next week. What's up mga kaparmers farmers Andito po tayo sa ating babuyan. Yan. Nagpakain na po tayo ng growers at mamaya po pupurgahin na rin po natin yan. Ayan. At katatapos lang po nilang kumain guys <coughs>